Hi guys! Real talk naman tayo ngayon. May mga nagsasabi sa akin na wala daw akong trabaho. Kawawa naman ako. <laughs> Eh, hindi na nga ako nagpapahinga eh. Ang sarap naman pala ng buhay ko kung totoo man na ganun, wala akong trabaho. Kung wala akong trabaho at umaasa lang ako sa suporta ng ama ng anak ko, hindi magkakasya yung binibigay niya sa mga gastusin namin dito sa bahay. Mga bills, kuryente, tubig, uh, wifi. Hindi naman pwedeng wala kaming wifi. Kasi anong gagamitin namin? May cellphone kami. Talagang pinalad lang kami na may cellphone. Kaya kailangan namin ng wifi. Isa pa, nag, nagko-content, gumagawa ako ng content. Kahit wala pa akong sahod sa Reels, tinuturing ko na trabaho yan, yung mga ginagawa ko. Kasi hindi naman tayo magkakasahod kung hindi natin pagtsatsagaan. Hindi yan isang instant na kailangan pag gumawa ka mayroon agad sahod. Kaya sa mga nagsasabing wala na akong trabaho, hindi magkakaganito ang buhay namin kung wala akong trabaho. Tingnan niyo naman ang bahay, wala. <laughs> Wala nang kaayos-ayos sa, sobrang busy ko. Busy lang sa, busy lang pala sa cellphone. <laughs> Kahit nakaupo lang ako dyan, nakahiga, pag hawak ko ang cellphone, ang busy niya yung utak ko, ang busy. Kaya, akala ng iba, wala akong trabaho. Ang utak ko gumagana. Naggagawa ng content, nag-i-engage, nag-iisip kung anong iko-con- <laughs> kung anong iko-content. Hmm. Mag-iisip ka muna, pagkatapos, pagkatapos may maisip ka na, gagawin mo na. Oh. Pag nakahiga ka naman, hawak mo ang cellphone, ah, nag gumagawa ka ng ano, nag-i-edit ka, nag-voice over ka, o ilan yung uploadan mo, ilan ang i-upload mo sa buong maghapon sa Reels at saka sa F B, sa YouTube pa. Oh. Kaya hindi hindi biro ang mangarap na maging content creator, guys. Grabe ka busy talaga. Halos hindi ka na halos makaligo eh. Lalo na sa kagaya ko na single mother. Hmm. Iisipin mo pa kung paano ka magkakapera. Magtrabaho ka, magtrabaho ka ng, kailangan mo magtrabaho na magkakapera ka. Kailangan mo rin na gawin yung ano, yung mga mga pagko-content. Hindi mo naman pwedeng hindi ka mag-upload araw-araw kasi sayang yung views. Mawawala, mababawasan yung views kapag hindi ka mag-upload. Hmm. Kaya marami nagtataka bakit napaka-busy ko daw. Bakit ang busy-busy ko? Dalawa lang daw, dalawa na lang, oh, dalawa lang naman daw ang anak kong inasikaso. Bakit daw busy-busy ako? Isa pa, yung bahay ko minsan hindi ko na halos na aayos. Ang mahalaga na lang sa akin, makalaba ako, makaluto, malinisan ng C R, yung tatlo na yan. Importante, maglalaba, magluluto, malinisan ng C R. Di bali magulo ang bahay basta ang C R malinis, yun lang. Kasi pagdating sa mga bagay na magpunas-punas sa mga alikabok, minsan talaga hindi ko na nagagawa yan. Kasi hindi kagaya dati na ultimo maliit na bagay, lilinisan mo pa, kahit na ano, ultimo mga unan, papalitan mo, aalisin mo pa yung laman ng unan, itataktak mo. Hindi ko na magagawa yung bagay na ganyan na ano. Kaya, lahat ng ito ay diskarte. Diskarte ko to. Dahil, nang, dahil nangangarap din ako na maiba naman ang buhay ko. Kaya ako nangarap maging content creator. Kaya, sa mga nagsasabi dyan na wala na akong trabaho, nagkakamali kayo. Ako ay isang babaeng walang pahinga. Bye guys!